Kung handa guys, ayan. Pasulbot, tuna carbonara. And then I have biko with linga. Ayan. For the first time, gumawa ako ng may linga na biko. Siyempre, may vanilla yun guys. Ang hirap din magluto guys. Grabe. Ayan, meron akong chapsoy at least. Marami akong kulay sa aking table. At eto, <laughs> ang aking negrang bangus. At siyempre, meron akong fruits. And then I have my prosperity bowl. Ayun pa, ang ano na munggo. Ayun. And then, meron akong itlog ng pugo na tira guys. At ito ay pampaswerte ko na rin kasi ito ay <laughs> 12 pieces na nilagang munggo. Ay, ano ba yun? <laughs> Nilagang itlog ng pugo. Ayun guys, ang sarap oh. With linga din of course. So, Happy New Year guys! Ayan.
Ako guys ay nag-arnibal ng gata with sugar. Siyempre ito 3 pirasong nyog. Kasi dinamihan ko ito dahil ako ay magluluto ng pasulbot. Kaya naman ako ibabawas ng mga siguro isang tasa okay na sa pasulbot. And guys, kaya nagkalat na ay umapaw ang aking ano kanina, kaya pinatay ko muna ang apoy.
Ayan. Ayan guys, medyo malapit na. Ingat lang guys sa pagluto ng ganito kasi napakasakit nito. Pag natalsikan kayo guys, nako. Ayan, malapit na siya.
At matapos kong bumawas ng isang cup na arnibal ay inilagay ko na ang aking malagkit at pintay ko muna at nako ako'y nahihirapan dahil ako ay magsolo na gumawa. Ayan. Ako'y nag-iingat guys kasi ang hirap matalsikan ng sabaw niya. Nako. At ito ang pinakamahirap <laughs> na parte ng paggawa ng biko na mangawit at masakit sa kamay o sa braso. Grabe guys, ang tiniis ko dyan. Makakain lang ulit ako ng sarili kong lutong biko. And for the first time guys, yun nga pala ang inilagay ko dyan na lumulutang ay linga po yun na sinangag. Kaya ayan, sinubukan ko po para maiba naman, di ba? Dahil laging mga common na lang ang nakikita kong mga flavor. So I try with linga. Biko with linga. At ayan guys, malapit na, malapit na. At ako'y ngawit na ngawit na dyan.
At dahil ako'y solo, hindi ko na nabidyohan ang pag-ahon ko ng biko at paglagay sa aking pinaglalagyan. Kasi nahirapan ako dahil baka ako'y matuluan ng <laughs> sabaw nito. Nako. At eto na nga yung pasulbot na tinatawag ko. Yan din po yung ano, yung tira ko nga na arnibal. At ayan guys, try nyo din yan na napakasarap din po yan. Yan munang malagkit na yan ay niluto ko muna sa kumukulong tubig, gaya din ng pagluto ng palitaw. Saglit ko lang niluto at inilagay ko na dyan guys. Try nyo yan. Nako, napakasarap guys. Grabe. Sa pagluto ko nga pala ng arnibal kanina guys ay nilagyan ko ng isang kutsaritang vanilla essence para mabango at malinamnam din syempre. Ayan guys, malapot na siya. At eto na nga ang aking payak na handa. Ayan, pasulbot na yan. Biko, ayan guys yung biko natin. At syempre yung aking carbonara. Tuna carbonara. At gumawa din nga pala ako ng chopsuey guys. Kasi ayan, para gusto ko makulay ang aking nakasalamesa kahit simple lang ang handa ko at ang aking negrang bangos. At syempre sa bandang dulo ay meron ako mga fruits. And meron ako syempre ng prosperity balot ko with munggo din po. Mapampaswerte din po yan sa bagong taon. At ayun, meron akong kaunting natira na ilang pirasong nilagang pugo o nilagang itlog ng pugo na 12 pieces din na pampaswerte sa 12 month of the year. For the 12 month of the year. <laughs> Ayan guys, ang pasulbot ba? O, ayan, ang aking handang payak na napakasarap at na enjoy naman ako sa pagkain yan. Ayan, Happy New Year guys and thank you for watching.